Ayan guys, another day, another adventures na naman. Andito kami ngayon sa isang taniman. Ayan. Ayan guys. So, wow, sarap ng patola guys. Ayan oh. Ayan mga kaagoy oh.
Ano Patula, tiya mo ba kayo? Patula.
Talong na matulag.
Yan sa
Teka, kuya, iyo, may mga sadiri.
Pre, ano, harvest na tayo pre.
Talong na sila.
Tanom-tanom ka na sa pala, nagtatanong-tanom ka lang di. Maurag ba din?
di baga? Hmm. Na naman nagkatrabaho.
Betty, umuwi na nga kayo.
Ayan guys, ang sarap talaga dito pagka meron kang taniman,
Bayawas ay may kamatis.
Pag-arog kaan, magtultol.
meron kang uh, lupa, sarap
Kamatis na ano. Surely kayo.
Uy, di ka magpitas, Bi, ha?
magtanim.
Te, kay Joel pala, ine.
Sarap pare magtanim. Ay no. Wow! Ah, lalalabe. Sarap.
Ninong.
Ayan.
Ayun.
Basta baga kami naglakaw-lakaw na lang.
Oh, di ba guys? Yan.
Daingo na.
Malapit, malapit to sa Mayon guys, mo. Ayun, Mayon oh.
Dakulo na talo.
Kaya lang may ano eh, may
Iyo baga. Para lamang nasarong tatlo.
ayun oh.
Ang patola, lo.
Lumo.
Tatago yung Mayon no.
Kamatis? Tuto bagaw.
Ayun guys, nagtatago. I-zoom natin ulit.
Nakuha bayawa. Hindi nga tadayo dan pa.
Ah. <laughs> Tatago yung Mayon eh.
Hindi ko Dito no.
Ayan.
Dahil pa man nagpud, dahil man, shh, dahil magpitas, ha? Nieba na ka ng gulayon?
Tatago yung Mayon eh. Ano pa dito?
Ninyeba.
Ano? Sa ilalim oh.
Ni man, ni Mano.
<clears throat>
Ngani pa may nag, oh, ay, kita ini, ay, kay Bulanday na pala ini.
Ayun oh. Ha? Wow. Yan. Maraming bunga yan oh. Ayun oh, sa ilalim yan may mga, may mga bunga yan oh. Ay bunga oh. Ito natin oh. Ayun oh, yung bunga oh. Yan, yung bunga oh. Yan, di ba?
Bawal dyan.
Yan oh. Grabe. Ayan oh, mag-spray na si kuya oh.
Cancer, cancer.
Kaya nga, pigsasaway ko, Anuel. Dahil ka mo dyan, halika.
Ayan oh.
Pero ko kayo na yan.
Ayan, mag-spray ka na kuya?
Ano daw, Wel, kung pwede magbakal?
Pero niutom pa.
Ay, dahil pa man.
Dahil pa.
Alangan mo magyanon pa yan.
Kaya ako pala kula ako daw dito baka gulayon.
Oh, yan, medyo ko na na. Hindi pa pwede. Hindi pa pwede.
Mabalik ako digdi.
Wala pang dalawang araw, tatlong araw pa yan.
<laughs> Pero darakula na ano?
Ikaw ni kagam tiyo.
Ayun ito, oh, oh, ha, oh.
Kaya lang pwede man kung dito sa
Isipin mo ah, maski sa isa kami nakaabot kay ning business partner ko bro niya, maski sa isang mm.
Oo, oh, yan. Digdi si... Betty, dito nga kayo ta. Dahil dyan pwedeng kawatan.
maski sa isa kami nakaabot, dakulo kami natabangan na produkto digdi sa Balading.
Ayan guys.
Dahil dahil daaram kaya
Ayan guys, explanation
Hmm.
i-share me.
by product.
Babalong ako din.
Mabalik ako dito sa ano, maski sa aga.
Oo, di eh.
Okay, Domingo.
May pera ka ko sa aga.
Dahil mang dahil mang kaipuhan ang pirak. Ang kaipuhan man lang po, masabutan nindo.
Ayun oh.
Dahil mang kaipuhan ang
Ang galing oh. Ayun oh.
dahil palang tiya pida ang talong tiya, dahil nag-spray pa lang an.
Ayun oh. Oh guys, oh, di ba?
Ay, dahil ba spray?
Oh ha.
Dahil pa pala spray bro.
Ayun oh.
Iyo. Wey, dahil ka pa nag-spray, wey.
Bet, Pigilan mo na, isandal mo yan, ha.
Sarap ng gulay. Fresh na fresh. From the farm. <clears throat> Dito ka nakatira, Tiyo?
Oo. Na, nagula ko sa lawo.
Ah.
Di bang di na kumulala ko.
Ah, kumbaga, ito ito na yung tirahan mo o umuwi ka pa, may bahay ka pa?
Igwa ka na ron.
Ah. Kumbaga dito ka na nagano pagka na, nasa farm ka, no?
Hmm.
Ayos. Oh. Oh, guys, oh. Kung hinarbis mo to, Tiyo, maliliit pa eh.
Iyaw lang.
Ah, pwede na to, no? Ano, oh, guys. Uh, okra. Ayan, oh.
Health benefit.
Ayan, guys, nag nag-explain ng health benefit ng product ang aking partner.
Baka Domingo. Yo, Domingo. Domingo, mga ano?
Ah, dahil pa man. O yan, magibo pa man.
Pagkahali may sa ay Domingo pala may ano kami.
Pag ah, may time kang ano, dahil man kami nagpaparahali.
Di na kamo nag-stay de. Saan ang harong nindo?
Duman sa harong lugar, duman sa diyan baga sa may Kalanda.
Pero dito sila lagi, Moy. Kasi nandito yung ano nila eh.
Iyo.
Mm, halos oral daw man kami digdi.
Kabuhayan.
Oo.
Kabuhayan, sanay sila dito.
Ini ka dai man kay nauuma.
Hmm.
Ah, basta bigla sana ako digi ang ang importante, ang importante may idea na kamo. Iyo.
Oo.
May idea na sa product.
Oo. Kasi kami kung sa isa kami nakaabot, nakaabot kami ng Sorsogon, CamSur.
Oh. Oh.
Mm.
Ganda ng
Oh, kaka.
Huni ang pigigibo mi tiyang, huni ang pigi-share mi sa may mga hilang talaga.
Mga anong
Idig di sa Balading, dahil man ako kita magpararabas digdi.
mm.
Inahiling ko kay si Agumo niya, luminupos niya ako, bumi nag-sex ako sa inyo.
Oh, maganda po yung ano product na one of T.
Huni ang pag-iriba ko diyan.
Yun nagdangog
Yeah.
May mga, pwede yung mga talong sarba.
ng one of thing kang sa kaso nga di day kami kay kung sisi ang babakalan.
Kami,
Nak, may
O kamo pala
distributor kami.
Ito po, oh, distributor.
na ang nag kaya
three fifty man sana ang sarong bote.
Oh,
Maghalat sana ka mo, mauli na
Ano siya tiya?
murang-mura lang.
mo.
Consumable siya tiya within six days.
ah ah three
Tagay-tagay lang siya. Tagay-tagay, consumable within
Oo,
Ayan guys, oh.
six days.
yan na pag pag
Kumbaga nindo, siyempre, nag-i-spray kay mga nakakaano kamo kay mga arog ka ano.
Ayun na si Mayon guys, oh. Oh. Ayun si Mayon, oh.
Makusog ang immune system talaga nindo.
Ayun, oh.
Ngunyan sana ako luminuya na
Kaya,
Ayun si Mayon, oh.
milingan niya ako ano.
kaya baga ako nawara na sa bandala.
Oh.
Kitang-kita si Mayon.
Iyon na yung pigibo ko. Buda, digdi ako nagkaigwa
Diba?
Ay aram mo naka ano ka duman sa ki
man kihira ki Diyos na
Grabe, oh.
sa tag sa tabako.
Kitang-kita si Mayon, oh.
Ginasibiyo kang S S kay minanahabol ito.
sa tag.
Ayun, oh, si Mayon.
Oh.
Nagtrabaho man siya sa tag.
Iyo baga. Si kunya ko daw sa ano sa
Kinuha na po guys yung order
Inano ko may
Legazpi.
naming ano, talong.
muna kamo.
Ayun, oh.
Magkairiba kami kayang kibrinyas.
Dakulo na gayud ang kay
Ayan.
Kaya nga ni.
Sa ernom inom mga
Joel, oh.
Ayan guys.
<laughs> nag-iirnom no.
Kinuha na po yung pinipitas na yung aming order na talong.
Darong ko daw niya ako sa Legazpi kunya. Guwata, igwa ka, igwa ko kay kapipinasa sa
Kasi
Guro no kilo
pag
kasi yung kamatis, oh.
Para makita nila.
Oh.
Dagdagan muna sa dansa
Ayan, well, da, ganda baga.
Kamatis.
kilohon.
Ito, pino, inano mo na tong patola.
Ayan na guys. Oh. Ayan na yung talong na in-order po namin. Ayan guys. <clears throat> Fresh from the farm.
Di ba?
Pre, ito pre, ano?
Ang sarap.
Mga ano, mga
Ayan guys, tinitimbang na po yung aming in-order na talong. Fresh from the farm.
Ayun na.
Ayan oh. Ready ready si nanay, may timbangan oh. I love it oh.
Ayun na, sarong kilo na.
Wow, sarong kilo, isang kilo guys. Gurano yan ay?
one hundred.
Wow, tina guys, ang dami guys oh.
Dagdagan na sana.
From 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 the farm, Balading Albay, Philippines.
Balading.
Ayan oh. Ayan, ay plastic na natin yan.
Ay, naso, ano ta.
Ito na, hindi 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 ka sa dito sa plastic.
Hindi, dadaganin nila.
Yo.
Oh, idagdag ta na sana sa iya.
Dagdagan pa ni Kuya. Salamat Kuya. Ayan guys, may dagdag pa oh.
Mm.
Wow, sarap. Ang sarap.
Dahil ka na sadit na ano.
Sarawan maliwanag pa.
Ayan guys.
Oh.
Oo. Hindi mo na.
Ilang ilang araw pa yan para bago harvest?
Mga dalawa, tatlo.
Te, okay na ba yan?
Ah, dalawa, dalawa tatlong araw pa bago
Ayan.
Mm.
ma-harvest.
Oo.
Ayan guys.
Magtaga-bisita ka mo.
Ibig sabihin,
Kumuya nindo magdara sa Manila.
Tama ano ni kang product.
ya.
ibig sabihin, babalik kami dito ng tatlong araw
Mm.
Iya, tigihin.
from now.
Oo.
Pwede kaya pang-apat na araw. Oh, meron pa yan.
Meron pa yan. Ang palaya, baka pwede na. Di ba, Well?
Ayan oh.